Matatandaan taong twenty twenty-two nang maikasal si Erich kay Rafael Mateo Lorenzo, anak ng isang C E O. Marami ang namangha sapagkat ikinasal na raw pala ang aktres. Walang masyadong nakakaalam sapagkat pinili nga nitong maging pribado. Pero bago umalis sa showbiz si Erich, ay humarap muna ito sa samot-saring kontrobersya patungkol sa pagkakalink sa isang direktor na kanyang pinagbibitahan sa film na Siargao na si Direk Paul Soriano, na ngayon ay asawa ni Toni Gonzaga. Hindi sila nakaligtas na mailink ng mga netizens dahil mismo ang mga kasama sa set ang nakakasaksi na ibang-iba raw ang sweetness nila, knowing na taken na nga si Paul. Hinarap naman ito ni Erich at mariing itinanggi sa national T V na walang namamagitan sa kanila ng direktor at walang katotohanan ang mga lumalabas na balita. Subalit hindi nito nakumbinsi ang mga tao na maniwala sa pahayag niya dahil ilang mga larawan ang nakikitang magkasama sila na sila lamang at hindi ito tungkol sa trabahong ginagawa nila. Matapos humarap sa isyong ito ay bigla na lamang nawala sa showbiz si Erich, habang si Paul naman ay tuluyan ng nagpakasal kay Toni Gonzaga. Walang masyado talagang updates sa mga social media accounts ni Erich hanggang sa nabalita nito lamang na mayroong hindi raw pagkakaunawaan ang mag-asawang Paul Team. Ito ay dahil nalaman na daw ni Toni ang isinuwalat ni Erich tungkol sa pagkakaroon ng anak sa asawa niyang si Paul.